Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Iba pang mga issue na may kinalaman sa ibinahagi po ng ilang estudyante.
Congressman Ralph Tulfo humingi ng paumanhin dahil sa iligal na pagdaan sa EDSA Busway.
Samantala mga kabrigada, MTRCB nilinaw na hindi pa nire-review ang Pepsi Paloma film dahil sa kakulangan ng requirements.
At Binondo dinagsa na para sa selebrasyon ng Chinese New Year ngayong araw.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw tayo ngayon ng Miyerkules, January 29, 2025, Chinese New Year. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, kaugnay po ng Konghe Pachoy na sineselebrate ho natin ngayong araw. Selebrasyon ng Chinese New Year's dyan sa Binondo, Maynila, abay dinagsa. Yan ang balita mga kabrigada, hatid ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy ang makulay na selebrasyon ng Chinese New Year sa Binondo, Maynila ngayong araw. Buhay na buhay at dagsa ang mga nakikisaya sa samot-saring aktibidad. Kabilang sa pinagkakaguluhan ng mga tao ay ang Dragon Dance at Fire Dance sa bawat kanto ng Binondo. Sa Ongpin Street, pila ang mga tao kung saan nakahilera ang mga tindahang nag-aalok ng iba't ibang pagkain tulad yan ng tikoy, hopya, prutas at iba pang Chinese delicacies. Mabenta na rin ang iba't ibang pampaswerte gaya ng Lucky Charm bracelet at figurine. Mamayang 2:00 naman ng hapon, gaganapin ang inaabangang Wooden Snake Parade na magsisimula sa dating post office site at dadaan sa makasaysayang mga lansangan ng Binondo. Sa ngayon ay nananatiling mapayapang sitwasyon sa Binondo at wala pang naitatalang untoward incidents. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, libo-libo mga estudyante mula sa Bestlink College ang nakaranas ng matinding aberya sa kanilang field trip sa Bataan kamakailan. Ito ay dahil sa mga nangyaring isyu sa bus kaya't napilitan silang maglakad ng 4 na oras sa madilim na kalsada. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Bestlink College student alias Venus, ibinahagi nito ang kanilang karanasan. Sinabi nito nagbayad sila ng 500 pesos para sa transportasyon at 400 pesos para sa resort. Ngunit hindi sila maayos na na-accommodate sa mismong destinasyon. Napag-alangan na mga kabrigada ang higit na mataas ang binayaran nilang entrance fee kumpara sa totoong rate ng resort na kanilang pinuntahan.
Hindi po namin ina-expect na ganun po pala yung mangyayari na hindi naman po pala kami maa-accommodate ng maayos ng resort. And expect po kasi namin mag-e-enjoy kami, magiging masaya kami kasi nagbayad ho kami.
Ngayon po lumalabas, nasayang lang ho yung binayad namin. Pagkarating po namin doon, gustong-gusto na ho talaga namin agad umuwi.
Bukod dito mga kabrigada, ang ilang estudyante ay hirap na at nakaramdam ng pagod, gutom at pagkahilo. Buti na lamang anya ay may mga residente roon sa Bataan na nagbigay ng tubig at pagkain sa kanila. Samantala, ang Commission on Higher Education o CHED at lokal na pamahalaan ay nagsagawa na ng investigasyon sa nangyaring insidente.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nag-public apology na si Quezon City 2nd District Representative Ralph Tulfo matapos po ang iligal na pagdaan nito sa EDSA Busway. Kung maalala, nahuli ang kanyang convoy na dumaan sa EDSA bus lane nitong January 23. Sa isang statement, sinabi niyang humihingi siya ng paumanhin sa kanyang ginawa. Nakapagbayad na rin siya ng multa at haharap din sa isang seminar. Sa kabila nito, nanindigan si Tulfo na wala raw siyang binanggit na pangalan at posisyon sa nasabing insidente. Kahapon, inamin ng kanyang ama na si Senador Raffy Tulfo ang nangyari at sinabing pinagalitan niya ang kanyang anak na kongresista.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ang DOLE naman mga kabrigada, tutulong din sa mga Pinoy na naapektuhan ng mass deportation sa US. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Department of Labor Secretary Bienvenido Laguesma na nakahanda ang pamahalaan na tulungan ang mga Pilipino maaapektuhan ng ipinatutupad na mass deportation ng Estados Unidos. Sa ambush interview sa sideline ng Job Congress sa Pasay City, sinabi ni Laguesma na merong reintegration program at nakalaang pondo para sa mga apektadong Pinoy ang Department of Migrant Workers sa pakikipagtulungan sa Overseas Worker Welfare Administration. Ang DOLE naman anya ay nakahandang umalalay sa mga naturang ahensya alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking matutulungan ang mga madedeport. Ayon pa kay Laguesma, hindi na bago ang ganitong usapin dahil may kahalintulad na rin nangyari noon sa mga undocumented at illegal na manggagawang Pilipino na nasa Malaysia. Pero natugunan naman daw ito ng maayos ng pamahalaan. Naniniwala naman si Laguesma na magkakaroon din ng negatibong epekto sa ekonomiya ng mga pinagtatrabahuhan nilang bansa ang mass deportation. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang MTRCB naman, kabrigada, nilinaw na hindi pa nire-review ang Pepsi Paloma film dahil sa kakulangan pa rin ng mga requirements. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinalagan ng Movie and Television Review and Classification Board ang maling impormasyon ukol sa Pepsi Paloma film ni Darryl Yap na umano'y kasalukuyang nire-review na. Ayon sa MTRCB, hindi pa ito isinasagawa dahil sa kakulangan ng mga kinakailangang dokumento mula sa distributor ng pelikula. Sa isang pahayag ni Attorney Paulino Casas Jr., chairperson ng Hearing and Adjudication Committee, binanggit niyang hindi pa naipasa ang mga kinakailangang certification mula sa mga ahensya tulad ng RTC, Department of Justice at Office of the City Prosecutor. Dahil dito, hindi pa maaaring simulan ang pagsusuri ng pelikula. Tiniyak din ng MTRCB na ang lahat ng pelikula ay dumadaan sa masusing proseso ng pagsusuri alinsunod sa Presidential Decree No. 1986 upang matiyak na sumusunod ang mga ito sa mga itinakdang pamantayan. Inaasahang mag-i-inhibit naman ang chairperson ng MTRCB na si Lala Sotto Antonio dahil tiyuhin niya si Vic Sotto. Matatanda ang partially granted na ng korte ang petisyon kung saan ay pinadedelete na ang online teasers ng pelikula. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Son ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, opisyal ng sinimula ng Pilipinas at New Zealand ang negosasyon para sa Status of Visiting Forces Agreement. Idinaos ang round ng talakayan nitong January 23 sa Maynila sa panguna nina DND Undersecretary Pablo Lorenzo at New Zealand Ministry of Defense Director Kathleen Pearce. Kabilang sa pagbuo ng SOVFA sa mga napagkasunduan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at New Zealand Prime Minister Christopher Luxon noong April 2024. Ang SOVFA, mga kabrigada, ay magpapatibay sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng DND at ng Armed Forces of the Philippines at ang Ministry of Defense ng New Zealand hinggil sa Defense Cooperation na nilagdaan noong 2017. Sa pamamagitan nito, mga kabrigada, mas mapaigting ang kooperasyon ng dalawang bansa sa larangan ng depensa at ng militar.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ang US Pacific Air Force Chief naman nakatakdang bumisita sa ilang EDCA o EDCA project sites dito sa bansa. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bibisitahin ni US Pacific Air Forces Commander General Kevin Schneider ang ilang Enhanced Defense Cooperation Agreement sites at PAF Air Bases sa bansa.
Ayon kay PAF spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, kabilang sa bibisitahin ni General Schneider ang mga EDCA project sites sa Pampanga, Palawan, Cebu at Lumbia Airport sa Cagayan de Oro. Ang pagbisita ay kasunod ng pulong ni Schneider at PAF Commanding General Lieutenant General Arthur Cordura kung saan tinalakay ang pagpapalakas ng humanitarian assistance and disaster relief operations at ang pagpapabuti ng depensa ng bansa. Tinalakay din ng dalawang opisyal ang pagpapalakas ng interoperability ng US at Philippine Air Forces, pati na rin ang kahalagahan ng joint exercises at training programs upang palakasin ang operational capabilities ng parehong puwersa. Ang pagbisita ni Schneider sa Pilipinas ay kasunod ng anunsyo ni US President Donald Trump na pansamantalang itigil ang pagbibigay ng financial aid sa ibang bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman, mga kabrigada, naniniwala sapat na ang RH Law para labanan ang teenage pregnancy. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Inamin ni Senator Win Gatchalian na base sa kanyang tansya ay sapat na ang kasalukuyang umiiral na Republic Act 10354 Responsible Parenthood and Reproductive Health Law of 2012. Kasunod nito, bilang chairman ng Senate Committee on Basic Education, ay sinabi niyang mas mainam kung alisin ng tuluyan ang pagpapatupad ng Comprehensive Sexuality Education. Anya, imbis na CSE ang ipatupad ng Department of Education, ay mag-focus na lang sa pagtuturo ng reproductive health sa mga mag-aaral. Pagpapaliwanag niya, posibleng ito na lang ang gawin dahil base sa kanilang isinagawang pagdinig ay nagkaroon naman ng pagbaba ng kaso ng teenage pregnancy sa bansa mula nang ipatupad ang RH Law. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang presyo naman ng lokal na sibuyas, kabrigada, walang rason para tumaas ayon yan sa Department of Agriculture. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinitiyak ng Department of Agriculture o DA na magiging matatag ang supply at presyo ng mga lokal na sibuyas sa bansa. Ito ay sa gitna ng pangamba sa local stock inventory na ayon sa Bureau of Plant Industry o BPI ay nakatakda ng mag-run out sa unang araw ng Pebrero. Ayon kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, inaasahan nilang tatagal ng January hanggang February ang mga naani noong nakaraang taon na mga nasa cold storages. As of January 17, 8,494.98 Metric tons ang stock ng lokal na pulang sibuyas. Paliwanag ni De Mesa, ang peak season ng lokal na sibuyas ay nangyayari tuwing buwan ng Enero hanggang Marso. Ibig sabihin anya, walang rason para sumirit ang presyo nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, bumabati naman si Senador Christopher Bong Go ng masaya at masaganang Chinese New Year ngayong araw. Ayon sa senador, ngayong year-end o ngayong Year of the Wood Snake ay harapin ang mga pagsubok na puno ng tapang at determinasyon. Dagdag pa na mambabatas ang kanyang hangarin ay maging matagumpay at masaya ang bawat isa sa pagpasok ng bagong taon.
Rapido, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, makakaranas ho ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan ang Bicol Region, Dinagat Island, Eastern at Central Visayas dahil din sa epekto naman ng shear line. Maulap na kalangitan na sasamahan din ng mga pag-ulan na mararanasan po sa Cagayan Valley, Cordillera at Aurora dahil sa epekto naman ng Northeast Monsoon. Dadala din ng mga pag-ulan ng easterlies sa natitirang bahagi po naman ng Mindanao. Partly to cloudy skies condition din na may tsansa po ng mahinang pag-ulan ang mararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa dulot na rin ng Northeast Monsoon. Samantala, kabrigada, wala namang bagyo or low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, paano nga ba maiwasan ang high-risk pregnancies? Ang high-risk pregnancy, mga kabrigada, ay nangangailangan ng masusing pangangalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon. Upang mapanatili ang kalusugan ng ina at anak, mahalaga ang tamang prenatal care, balancing nutrisyon at pag-iwas sa mga bisyo tulad ng paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Ang regular na konsultasyon sa doktor at ang pagkakaroon ng tamang impormasyon tungkol sa mga posibleng panganib ay makatutulong upang maiwasan ang mga seryosong isyu sa pagbubuntis. Isa yang paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa gitna ho ng hagupit ni Bagyong Kristine, muling naalala ang diwa ng bayanihan at malasakit ng mga Pilipino. Mula ho sa iba't ibang sulok ng bansa, kabrigada, bumuhos ang tulong pinansyal para sa mga nasalanta ng bagyo sa Bicol Region, kung saan ang Brigada News FM Davao ay naging pangunahing daan para makarating ang mga donasyon. Isa na rito ang Montessori Children's House of Davao City Incorporated na nagpadala ho ng 11,300 pesos. Ito ho'y cash donation sa pamamagitan ng GCash at agad itong ipinadala sa Bicol upang matulungan ang mga pamilya doon. Sa kabuuan, mga kabrigada, mahigit sa 78,298 pesos ang naipon mula ho sa mga tagapakinig ng 93.1 Brigada News FM Davao na ginamit para bumili ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng bigas, canned goods at noodles habang isinagawa ang pagre-repack ng mga relief goods at kasama ang hygiene kits. Kabrigada, ang Brigadahan Team, katuwang ang One Tahanan Party List ang siyang naghatid ho ng mga ito sa mga naapektuhang komunidad. Ang mga tulong na ito ay nagbigay ng pag-asa at nagpamalas ng tibay at malasakit ng mga Pilipino sa kabila ng napakarami at mabigat na pagsubok. Kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat sa mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at Kong Hei Pachoy sa inyo pong lahat, mga kabrigada.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.